Naabutan tayo ng ulan, guys. Ang lakas. Oh.
Ang dami nito.
Oh? Tapos?
Ano to, sin-expired na to?
Pero, pwede pa yan.
Pero ano, nung May, pero pwede pa to. Malaman na natin kung hindi na pwede.
Oo.
Dami nito kahapon. Ginawa ko, sabi ko sa, sabi ko sa kuwan, sa nag-dispose, akin na lang yan, sir, boss.
Ang galing, no?
Sabi, sige, sa'yo na. Eh, tumulong na rin ako sa kanya mag-dispose.
Ah.
Urat na naman yung bisor na. Grabe, urat na naman.
Ah.
Sir, anong ginagawa mo dyan? Sir, nanligaw po ako, sir.
Ah. Ah.
Nanligaw ako, sir.
<laughs>
Eh, ang pugi kasi nung nag-dispose nito.
Ah, ah.
Dinadalaw nila. Dinadalaw nila, te. Ha? Hindi, dinadalaw nila. Oo. Pagka next week, nasa ano na sila? Nasa Boys Town. Oo. Oo.
Agoy, lakas ng ulan, guys. Sarap maligo. Ah.
Sabi ko, paulan tayo ngayon eh. Tayo.
<laughs> Lakas.
Ligaw talaga.
Kaligo talaga tayo nito ngayon.
Masarap na magkaulan eh. Pag naulanan tayo ngayon, ulan na lang talaga. Ligo talaga. Tama ka na, be. Tapos iabot mo na naman doon.
Mm. Yan ba? Huwag lang magbaha.
Yo. Uy!
Yan. Yes, lubang.
Mga video.
Ah, para di sayang. Pang YouTube yan. Baka walang ulan sa atin.
Baka.
Dito lang. Kasoy. Kasoy yan, di ba?
Helmet ko, naiwan pa.
Ha? Agoy, ulan na. Ang lakas.
Dapat marami akong makuha na ano, na mga kahoy, mga kulay brown. Oo nga na. Kaso, yung, yung isang manager, sabi niya, lalabas na na, nagpasa na yan eh.
Mm.
So kasi pwede pa yung, ako na magpagit pa sa, ano ko sir, sa akin sir, ay hindi pwede.
Mm. Ah.
Tinago ko na yan sila, tinago ko yan para hindi niya masama sa gitpas niya.
Oy.
Tinago ko na.